Mapagpalang gabi po sa ating lahat. Viva San Miguel! Viva! Viva San Miguel! Viva! Viva San Miguel! Viva! Tunay na mapalad ang bawat isa sa atin dahil tayo nakadalo ngayon sa ating araw ng kapistahan, sa karangalan ng ating mahal na patron, San Miguel Arcangel. Simpleng token of appreciation na siyang litrato po ng original na imahe ng San Miguel Arcangel at ng Nuestra Señora del Carmen, na igagawad naman po ng ating Pastoral Chairman, Brother Oliver Jose. Bigyan po natin sila ng masigabong palakpakan. Viva po Ige! Viva! Viva po Ige! Viva! Viva po Ige! Viva! Ngayon naman po ay tinatawagan